Sa sobrang ang lamig ng panahon, talagang wala akong maisip na mga lulutuin. Laging gusto ko na lang sana sabaw. Kaso syempre, mananawa at mananawa naman ang aking mga kasama sa araw-araw na lang na sabaw na lulutuin ko. Kaya eto, kahit hindi nila paborito, pero paborito <laughs> ko. Ayan, nagluto ako ng ampalaya. Kahit naman kasi hindi paborito ng mga kasama ko ang ampalaya, kumakain sila kahit anong luto ang lulutuin ko. At syempre, hindi pwedeng mag-isa lang ito. Lagi itong may kasamang prito. At nag-isip na naman ako kung anong prito ang pwedeng i-partner dito. So ayan, napakasimple lang, gisa-gisa lang ng konting karneng baka. And then nung nag-golden brown na ito, inilagay ko na syempre ang sanay na sanay na tayong isinasahog na ingredients sa paggigisa. Sibuyas, bawang, at dahil sobrang mahal ng kamatis, kahit isa ay hindi ako naglagay. <laughs> Mantakin nyo naman kasi 60 pesos, tatatlong piraso. Sabi ko nga kay Manong na nagtitinda, meaning to say 20 pesos ang isa, wag na. Magsibuyas at bawang na lang po ako. O, di ba? <laughs> So, ginisa-gisa ko lang ito at nilagyan ko na ng barbecue sauce kasi pareho din lang naman siya ng soy sauce para may panglasa na or pampalasa na. At syempre, yung iba pa nating ingredients katulad ng durog na paminta, and then Italian seasoning, at syempre para maging makulay o colorful, maglagay tayo ng carrots. Hindi lamang ito pampakulay kung hindi pandagdag pa din ng ating nutrisyon. O, diba? Ayan, at inilagay ko na rin ang ampalaya. Sa pagluluto pala ng ampalaya, para hindi maging mapait, kinakailangan hindi ito overcook. Hindi rin ako naniniwala sa halo lang ng halo. Kinakailangan hindi siya overcook para hindi siya mapait. At syempre, hindi yan magiging ampalaya kung hindi siya mapait. O, diba? <laughs> So ayan, mekos-mekos lang ulit, halo-halo lang ulit hanggang sa maluto. At para mabawasan ang pait nito at madagdagan pa ng ibang lasa, syempre si tatay ay nagbati na ng itlog at inilagay na nga ni tatay. Katulong ko na naman dito si tatay sa paggawa sa kusina kasi kagabi nga hindi na naman maayos ang aking pakiramdam. Kaya nga hindi ako nakapasok ngayong araw na Huwebes kasi akala ko dadalhin na naman ako sa hospital kagabi. Bigla-bigla na naman akong nanghina, namanhid ang aking mukha at hindi na naman makuha ang aking BP. So eto na nga, So much for that. Tuloy pa rin ang buhay, kaya luto pa rin tayo ng pagkain natin ngayong araw. Lalong-lalo na si tatay ay magbabaon. So eto na nga, luto na po ang ating ampalaya at isusunod natin dito ang kapartner nito na breaded beef. Ayan, hindi ko alam ang pangalan ng ginawa kong ito kaya nilagyan ko na lang ng pangalan na breaded beef. <laughs> Sarap na sarap kasi nito ang aking anak na si Mikel kung kaya't paulit-ulit kong niluluto. O, diba? Sabi ko nga, once na nasarapan sila, syempre, luto natin ulit para maging magana ang kanilang pagkain. So, ayan, prito-prito lang naman ito. Nilagyan ko lang ng cornstarch, ng paminta, ng asin. Tapos na. O, diba? Ng Italian seasoning. Ayan na, may kapartner na ang ating ampalaya. So, that's all. See you next time. Bye!